Ayun po yung nagiging dahilan kung bakit gumaganda yung performance ng ating mga motor sa tuwing tayo ay nagsa-side gapping. So ayun, what is up and good day sa inyo mga kaibigan, no? Alam ko marami sa mga content creator, motovlogger yung gumagawa ng content about sa side gapping. Kaya ngayong araw na to, susubukan natin kung mapapalakas nga ba talaga ng side gapping yung ating motor. So mga kaibigan, paano nga ba napapaganda ng side gapping yung performance ng ating mga motor? So imagine niyo na lang mga kaibigan na ito yung inyong spark plug. Ito yung kanyang center electrode, tapos ito naman yung kanyang ground electrode, no? Yung paganto dun sa inyong mga spark plug. Yung spark po na naproproduce ng inyong spark plug ay nagva-vary depending on the distance of center electrode to the ground electrode, no? Ano ba yan? Ayaw tuminta. So, mas mahaba pong, mas malaking distance between center electrode to the ground electrode, mas malaki rin po yung strand na maproproduce, mas malaki rin po yung strand ng spark na maproproduce ng inyong spark plug. At syempre, kung mas maliit naman yung distance from your center electrode to your ground electrode, syempre maliit din po yung strand ng spark na maproproduce ng inyong mga spark plug. So, paano naman nakakaapekto dito yung side gapping? So, imagine niyo na lang mga kaibigan na kayo ay nag-side gapping, no? Tinabasan nyo yung inyong spark plug. So, pagka tinabasan nyo yung inyong spark plug, yung distance ng inyong center electrode papunta sa inyong ground electrode, eh, mas lalong humaba. Mas napalayo ho siya mga kaibigan. Dahil doon, ito pong strand ng spark na maproproduce niya ay mas mahaba rin, no? Napakaganda po nito para sa combustion ng ating engine, no? Para dun sa combustion system ng ating engine. Dahil nga po mahaba yung kanyang strand ng spark, eh, mas madali po para sa ating engine na sunugin yung air and fuel mixture dun sa loob ng ating combustion chamber. Kaya po, ayun po yung nagiging dahilan kung bakit gumaganda yung performance ng ating mga motor sa tuwing tayo ay nagsa-side gapping. Pero ayun, ngayong araw na to, syempre subukan natin, no? Mas maganda kung masusubukan natin kung ano nga ba magiging performance dito sa ating motor.
So ito mga kaibigan, no, na side gap ko na siya, no. Pagpasensyahan nyo na dahil hindi siya ganong kaganda. Unang beses ko lang ginawa to. And ayun, kabit na natin siya. Kahit na mahina yung ignition coil ng aming Kawasaki Barako 175, makikita pa rin natin dito na mas malaki at mas mahaba yung strand ng spark na naproproduce ng naka-side gap na spark plug kaysa dito sa stock. Sa totoo lang, nung kinabit ko yung spark plug, akala ko talaga walang magbabago sa takbo ng motor. Tapos bukod doon, magiging hard starting pa yung aking motor. Kaso nga lang, nung nagamit ko na yung motor, nagulat ako kasi mas naging maganda yung kanyang throttle response. Konting piga ko lang, may power na. Hindi kagaya nung dati na kailangan ko pang pigain ng husto bago magka-power yung motor. Tapos, hindi rin siya naging hard starting kagaya ng inaasahan ko.
Dapat pahaba, no? Dapat pahaba yata.
Sakto din siya para sa mga kagaya ko na chill ride lang tapos naghahabol ng fuel efficiency dahil nga sobrang mahal na ng gas ngayon. Mas makakatipid ka dito dahil nga ilagay mo lang siya sa quinta tapos konting piga-piga ka lang, aarangkada na yung motor. And at the same time, may power pa rin siya. So ayun no, maganda naman pala yung nagiging dulot ng side gapping sa ating mga motor. Pero bakit hindi na lang i-side gap ng mga manufacturer yung lahat ng kanilang spark plug? Ito po ay dahil hindi naman po lahat ng motor ay capable na mag-produce ng malakas na kuryente. Kagaya na lang po nung Kawasaki Barako 175 namin na kung saan pagka lowbat na yung kanyang battery, mas humihina po yung kuryente na naproproduce ng kanyang spark plug. Ang mga naka-side gap po kasi na spark plug, malayo po, nagiging malayo po yung kanyang gap between the center electrode at ng kanyang ground electrode, no? And pagka po malayo o malaki yung gap between the center electrode and ground electrode, eh, hindi po maganda yon para dun sa mga motor na mahina yung kanyang kuryente. Dahil mga kaibigan, maaaring sa low RPM magputol-putol yung kanyang kuryente o kaya naman maging delayed yung kanyang spark. Dahil doon, nagbabaging po siya sa low speed. At bukod doon mga kaibigan, maaari rin po siyang mag hard starting. Kasi alam naman natin mga kaibigan, pagka nag-i-starting tayo or nag-i-start tayo ng ating mga motor, eh mahina po yung spark na napro-produce ng ating mga motor dun sa mga oras na yon, lalo na kung kickstart lang yung gamit ninyo. Kaya nga po mga kaibigan, bawat mga motor, eh may ina-advise yan na center electrode to ground electrode clearance, no? Napapansin nyo dun sa mga manual ng motor nyo, may nakasulat dun kung gaano kalaki o kahaba yung clearance ng inyong na dapat nyong ilagay dun sa inyong center electrode and your ground electrode. Overall, naging maganda naman yung experience ko, yung first time experience ko sa pagsa-side gap ng aking spark plug. Kahit sabihin mong pangit yung pagkaka-side gap ko dun sa aking spark plug, eh naging maganda naman yung naidulot nito dun sa aking motor. Nung una, akala ko eh walang kwenta tong modification na to. Akala ko scam lang tong modification na to. Kaya nga naisip ko na dadayain ko na lang sana yung video. Kaso nga lang, nung kinabit ko na yung spark plug dun sa aking motor, eh maganda naman pala. Overall mga kaibigan, all goods naman siya. Kaso nga lang, wag ho tayong aasa na magiging kasing lakas na ng mga big bike yung motor natin pagka ginawa natin tong modification na to. At saka bukod doon, mas maganda sana kung paparesa natin tong modification na to ng iba pang klase ng modification, kagaya na lang ng pagkakabit ng big carb, pagpapaport and polish, paggamit ng racing ignition coil, at saka racing CDI. Ayun lang mga kaibigan, sana na-enjoy nyo itong video na to at sana may natutunan kayo kahit kakaunti. Maraming salamat sa panonood. Kung may mga katanungan kayo, just comment down below and pipilitin nating sagutin yan. Babush!